Kamusta mga ka-vlog? Narito tayo ngayon sa isang paraiso ng mga strawberries dito sa La Trinidad, Benguet. Tara na't samahan niyo ako sa isang masayang paglalakbay.
Ah, ano to, grape? Ay, gusto ko grapes. Tatanim ako ng grapes. Mga para to sa mga plantito at plantita. Ay, siling ano? Siling ube.
Ube flavor. Ube flavor po ba? Ube flavor po ba yan?
Anong flavor to? Ito ba yung rosemary?
Yeah.
Ah, maganda yan sa buhok, ang rosemary.
Naku dyan, mag ano ka na.
Dapat ganyan tinatanim ko. May sili, oh, violet.
Bye. Magkano sa sili?
50. Sili.
Ah, 50.
100. Sa Sally?
Ah. Ito, ang mga bakasyonista. Pero tipid kami, nagtitipid kami. Bakasyonista kami na nagtitipid. <laughs>
Yung ganda ng mga May bibili akong ano dito, jam oh.
Magkano strawberry picking? Ah!
Madaming wine
Sige po. Mahal? 700 na. Dati 300 eh. Ay, nako. Hindi ito dati ganito. Wala pa yung ganyan dati.
Sa araw na ito ay bibisitahin natin ang isa sa mga pinakakilalang strawberry farms dito sa Benguet. Isang pook na puno ng kulay at tamis ng mga sariwang strawberries. Excited na akong ipakita sa inyo kung paano natin ito masasaksihan. Abang-abang mga ka-vlog dahil makakasama niyo ako sa paglilibot ng mga taniman ng strawberries dito sa La Trinidad.
Cute naman ito.
Ang ganda ng strawberry.
Ang cute. Alam.
Cute.
Ito oh, kay Mama Lu.
Sana bigyan tayo ng time
Mama Lu.
Strawberry.
Mga ganyan yun. Pinagtatawanan yun.
Tsaka yan. Kami. Oh, diba? Ano dyan ate?
60.
60.
Sige, pasok muna tayo.
Oh, mamaya, maya.
Miss, pwede ba to?
Crispy, oh. Oh my gosh. Nandito na kami sa...
Oh my God.
Pinirmahan na talaga nila, ha?
Ito.
Dati wala. Walang entrance na magpipili.
Dati mura yung picking eh.
Saka ikaw ang yung bibilihin mo, yun na yun.
300 lang dati. Opo. Mura dati, 300 lang. Sweet strawberry.
Kay mahal man di ay.
Hi.
Hi.
Oo. Ayan oh.
Ah, dito na, Louie.
Oh, ay ano. Wait lang po. Grabe oh. Sarap nito, sarap.
Oh, talaga, oh.
Single ba yung may-ari nito?
<laughs> Okay ka, ha? Hindi ito.
Ay.
Hindi dito sa marami. Doon sa marami.
Daming nagkukuha dito.
Tapos sa oh, pulang-pula. Oh,
<laughs>
dito mas malaki na dito.
Wala kami pang ano. Ayun. Nakakita na ba kayo na alo?
Louie, picturean mo kami dito.
Po.
Isay. Punta na ako dito sa isda. Nagsama na ako sa strawberry.
Lalagyan natin ng tubig.
Wala masyadong farm ngayon.
Malalaki.
Oo.
La Trinidad.
Malalaki talaga.
Sarap pitasin ng strawberry kaso wala akong pang bili. <laughs>
Wait lang, sila lang muna. Sobrang tamis, no? Sarap lang ang lalaki kita.
Ay, maglakad-lakad tayo. Ano ba tawag dito? Hindi yung halaman. Yung hinawakan mo kanina.
Lavender.
Ah, Diyos ko.
Pwede palang kalahati, no?
Opo.
Kinagatan ng strawberry.
Ganun lang yun, konti lang po yung sis.
We.
Kalahati. Yung basket po na ano.
Kalahati. Teka, tingnan natin kung magkano ilan yung piraso.
Ano yan?
Yan, cherry tomatoes.
Kamatis?
Cherry tomatoes.
May litos pala dito.
O, sa ilalim.
Yes! Grabe. Yan sila oh. Mahilig mga mag-picture. Alugbati.
<laughs> And onion.
Onions.
Malapit na.
Oh. Grabe. Bundok o bundok. Tapos nasa gitna siya ng... Ayan. Ang ganda.
Oo, ito!
Din dito.
Tikman niyo po, sir. Strawberry to pig.
Wow.
Strawberry to pig po, ma'am.
Auntie, dito, auntie, maganda.
Ayan.
May labasan ba to?
Ano yan? Lettuce. Sige lang po.
Sa lettuce, pang forever yan. Kale.
Wala kaming nabili eh. Bakasyonistang nagtitipid. <laughs>
Bye-bye!
Bye-bye.
Konting prinsipe. Ganun. Oh, CD.
Ano ito? Ang galing naman ng gawa. Ang galing. Paano ito? Ay! Ganito lang pala yun. Paano ito ginawa?
Lunch na tayo.
Ang galing.
At doon nagtatapos ang ating paglilibot sa La Trinidad Benguet Strawberry Farm. Salamat sa pag-join sa akin mga ka-vlog. Huwag kalimutang i-like, i-share, and i-subscribe para sa iba pang mga adventures. Hanggang sa susunod na vlog, maraming salamat at magandang araw sa inyo lahat. Bye-bye!
Video na.
Video ready.
1, 2, 3, go!
Welcome to Strawberry Farm. One mind, one heart, onward to